Yung mga katropa, dito kami sa S N R. Hindi ko lang po nakuhanan yung labas. Uh, mamaya ako na po kukuhanan. Hilaw pa yon?
Oh, yeah. Ay, hindi pa.
Mahal?
Ano?
Ay, na na employee.
Yeah.
Kano?
Garlic mix. one eighty-nine.
Sticker.
Natontuwa si Burat oh.
Hindi na ako bibili ng, hindi na ako maglalagay nun.
Sabi nga ng tatay mo, hindi ka Ay, yung chicha corn.
Ne. Chicha corn? Chicha corn.
Gastos na naman to mga katropa.
Eh, gusto ko maliit. Ting.
Nananamantala ang batuta. <laughs>
May olive oil kaya dito.
Ayan mga katropa, pantanggal stress sa mga taong hindi marunong umunawa ng kapwa. Ayan, namasyal kami mag, mag-ina. Mag-iina. Pero isa lang kasama naming anak, yung pinaka-tabachoy.
Hmm.
Yan. At pinakamatakaw. Pantanggal daw ng stress ng aking asawa yan.
Devil's food.
Ay, lilibre niya ate niya.
Napakaanghang yan. Hmm.
<laughs>
Ay, ari may lakat na. three hundred.
Ay, malaki.
Ilan yan?
Apat.
O, magkano ba isa nila eh?
Ay, lima pala. seventy-nine.
O, yan na lang.
Yun na. Dalawa na lang. Okay na yun.
Hmm. Para kay ate.
Sige na, anak. Hmm, may pasalubong ka.
Para kay ate.
Kaltas yan sa pera mo, ha?
Ano yung cute? Ang laman nito.
O, ba't mo binubuko di para sa'yo? <laughs>
Naiihi ako sa C R muna ako.
Eh, saan ba C R?
Doon sa harap. Doon sa kain.
Yan. Sa inyo yan.
<clears throat> Na mga katropa. Ang daming alak. Bili ako mamaya. Bili ako niya mamaya. Kahit isa. Eh mga katropa, uh, kumain muna kami. Ano, ang daming customer ng S N R. Ay, ano, kumakain si boss ko, saka si Bulat Rat.
Papa, relax kinain ko burger. Tatlo yung akin, no?
Dugo ba ito? May dugo ba?
Tatlo.
Hindi dugo.
Ano?
Ano?
Akin to.
<laughs> Sabi, ba't di kayo kumuha ng extra?
Extra kanin? Ayoko na ng extra kanin.
Eh, bag ako.
Baka mabalik kutsara.
May mabutanting.
Siyan siya mga katropa, oh. Ah, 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 ah. <laughs> Takaw. Ah, nauna ko na mga katropa ang kinain yung
Hindi mo kina binigyan si Rap niya.
beef burger ngayon, chicken burger. Sarap. Di umiinom mo. Kaya mga katropa, tapos nang kumain. Pero si Bulat hindi pa.
Oh, dumihan na yung damit na. May tissue.
Kuha na natin
Hmm, akin. Mga tissue tayo. Tubig, dali mo lang tayo.
meron.
Inom ka na. Tama na.
<laughs> Pagpunas ka tissue sa kamay, oh. Yan, tapos nang kumain at mamimili muna ng konti.
Papahinga muna tayo.
Be! Be!
Ayan, nakasakay si Bulat. Ayan, mga katropa, daming alak. Oh.
Doon oh!
Nakakalula yung presyo mga katropa, oh. forty. Kaya iharap ko sa inyo mga katropa. Nakakalula yung presyo ng mga alak. Blue level, eighteen.
Naglalaway tuloy ako. <clears throat> Naglalaway ako sa alak, mga katropa.
Oh my god.
Hmm. Si Burat, pagod dahil busog. Yan si Missus
Hello everybody, it is your boy Tyler here, and today I'm going to be uh, taking us over here to something I found recently. Now, there has been some mysterious things happening in my
Ano, may nagustuhan ka?
Ito na lang daw mas maganda, malambot daw to.
world, but nothing as mysterious as this. So today, we're gonna be exploring this. Now, this is a chunk I found. I don't know why it's mined out, but for some reason, uh, I don't know, like, I, I literally just stumbled across this yesterday, and I really wanted to explore, but I wasn't ready, so I, I, I got some gear with me, uh, too.
Sobrang lamig.
It's nothing too crazy, so
Close mo para hindi malamig. Close mo. Oh.
I, I gotta find a way
Johnny boy, Johnny, go to mama.
Okay, okay, okay.
I guess, yeah.
This is crazy.
Ano?
Wala akong nakita pa dito. Tara na. Dito. Tara na.
Understand why? How does that happen? Just corrupted chunks.
Ay, mga katropa, ayan. Ah, nagbabayad na kami sa counter. Ayan.
Food service member number one hundred thirty, ninety-one, two hundred five, four. Please proceed to the claiming area.
Magkano lahat?
Thank you. Food service member number one hundred thirty, ninety-one, two hundred five, four. Please proceed to the claiming area. Thank you.
Mga pinamili ni Bunso. Hello, ma'am. Shout out kay ma'am.
Kaya na to? Wala ka nang bibili.
Food service member number four, one hundred thirty, ninety-one,
Akala ko bibili ng ice cream. Huwag na.
Doon yun eh.
two hundred five. Please proceed to the claiming area.
May, may sariling counter doon eh.
Thank you.
Si, dito mo, ano, pwede ba yun dito?
Dito na lang yan.
Kaya akin na yung iba dyan. Lagay mo din eh. Yun o yung mga lata. Para may pwesto niya.
Tinanggal mo pa isang lata.
What's with you so long, bro? And why you so wet? Oh, sorry, I was I was just drinking from the fountain, but the water's really strong, so I my face.
Eh, di naman nalalagay. Yan, okay na. Eh, salamat, shout out. Gilid. Shout out, ma'am.
Parang,
Ayan mga katropa, uwi na po tayo. Lumagana po ang gastos. Ah, baby ah. Bili ka na, bibili mo ba na ice cream yan?
mag-uubo ko eh.
Asa yung mga resibo nito?
Resibo, andyan sa loob.
Tinitingnan lang loko-loko.
Wala ba dyan? Tingnan mo. Tingnan mo muna dyan. Kung nalagay ko dyan. Sa plus. Ayun. Wala ba dyan?
Asan? Hanapin mo. Ano, uwi na kaya? Ay, eh, kami tapos na eh.
Baka.
Ay, nakakita po tayo ng, kamag ng kamag-anak ko.
Kamag-anak ko to. <laughs> Kamag-anak.
Oh, sa Boyet Tamayo Channel. Ay, ayan.
Na-vlog na na yan.
Hello, baby.
Vlog. Yala, hi. May ano din niya, si Kabulol. Hi, hi ka Matea. Hi, Yala. Hi po tayo.
Busy, busy.
Nea. <laughs>
Ayan, mga katropa. Nandito na po kami sa bahay. Ayan po yung napamili namin at nagliwali kami mag-aamayo si Tabachoy. Busog na busog. Oh.
Ay, kinuha na yung kanyang mga
Hmm. Nga tari po.
Oo nga nakuha eh.
Yan o. Pizza, burger, bulldog.
Bulldog. Bulldog. Bulldog. Ba't may tubig pa kayo? Libre to? Hindi na ubos. Tatlo binili.
Yan lang po mga katropa. Wala. Talagang mahal ang mamili. Uh, hanggang dito na lang mga katropa. Ingat po kayo mga katropa. God bless. Bye-bye.